Ito yung pagkain ko ngayon sa aking mga alagang buntis. May darak ng mais, tapos may developer, tapos isang buong niyog yung halo natin ngayon. Pati yung sabaw, hindi ko na lang din tinapon para mas malasa po yung pagkain ko sa aking mga alaga. So ito po yung isang paraan ko kung paano po ako makatipid sa pagkain po sa aking mga alagang baboy. Ginagawa ko po itong paghalo minsan ng niyog para hindi po manawa yung panlasa ng aking mga alaga, at yung niyog po ay libre lang din naman. Yung sabaw, hinahalo ko na rin sa pakain. So wala tayong puhunan dito sa niyog mga kababoy, kaya talagang nakakatipid tayo sa paghalo ng niyog. Maraming paraan po kung paano tayo makatipid sa pagkain natin, lalo na ngayon na kung talagang mag-pure feeds ka ay talagang wala ka na pong kikitain. Minsan pa, hindi natin malaman kung ilan lang yung magiging anak ng ating inahin. Sa tulad ko na naka-experience po ako na 5 piraso lang yung inanak ng aking inahin nung second parity, ay talagang luging-lugi po ako. Lugi ako sa pagkain. Sa panahon ko po na nag-alaga sa loob ng 5 buwan hanggang sa magbuntis at mawala yung biik kasi aabot po yun lang 5 buwan. Base po sa aking karanasan, ang pag-aalaga po ng inahin ay hindi po talaga yan masasabing perfect yung pag-aalaga mo. Sa katulad ko dati ay sinusunod ko rin talaga yung mga feeding guide ng mga feeds. Hanggang sa yun nga natuto ako na itry ko mag-mix ng darak ng mais. At maganda naman yung resulta sa mga biik. At isa pa, nakatipid ako sa pagkain kaya medyo kumita ako doon sa third parity. Marami pong mga libreng pakain, libreng makain ng ating mga alaga kung madiskarte lang po tayo. Tiyaga po tayo maghanap lang sa paligid. Katulad po dito sa amin na nasa probinsya, libre lang din po yung mga niyog dito. At isa pa, meron din tayong mga tanim na kung gusto po natin maglaga, tulad ng mga papaya o de kaya yung karlang or yung ano ba tawag dyan sa Tagalog, yung sa amin karlang, yung nilalaga siya, tinatadtad. Pero magastos yun, matrabaho, magastos din yun sa kahoy kasi aabutin yun ng 5 oras na paglalaga. Pero sa akin, itong paghalo ng darak ng mais ay sobrang tipid po talaga mga kababoy. At sabayan na rin po ng paghahalo natin ng minsan yung mga saging kasi sa probinsya, yung mga saging hindi na natin masyadong nakakain kasi nananawa na rin tayo, kaya hinahalo na rin natin sa pagkain sa baboy. At ito ngang niyog. At minsan naman yung mga tanim-tanim natin na mga talbos ng kamote, may madre de agua din tayo at kangkong. So ito lang po muna yung update natin mga kababoy. 73 days na po yung ating dumalaga. Mula po siya ma-EI. Hindi pa po masyadong klaro yung tiyan niya. Siguro sa 90 days or ikatatlong buwan, doon niya na makikita yung malaki na yung tiyan niya. At ito naman yung ating inahin, ika 22 days mula po siya ma-EI.